Magandang araw sa ating lahat, no? Maayong adlaw ninyong tanan, no? Sa mga Bisaya natong amigo, amigo't amiga, no? Unta naa mo sa maayong kahimtang, <laughs> no? <laughs> Way nagpagubot sa inyong mga hunahuna, no? So sa Katagalugan, sa Luzon, no? Magandang araw sa inyo. So, di ta magpa dugay-dugay, no? Pag-usapan natin agad yung mga nagdaang linggo, no, na kung saan nakasalang itong ating Vice Presidente, no, na si Sara Duterte. So, siguro alam niyo naman na <laughs> may gusto itong gawin, no? Nung siya'y tawag nito, nung siya ang nakasalang dahil doon sa pagsasagawa ng kanyang budget bilang Office of the Vice President, mayroon itong gustong gawing libro, no, na para daw sa mga kabataan. Elementary, malamang, no, grade 1, grade 2. So, ang hindi lang natin maintindihan, kung kailan wala na siya sa DepEd, <laughs> tsaka niya ito pinipilit, no? So, pag-usapan natin, no? Pag-usapan natin. Ito yung ginawa kong parang pinaka-topic o mga nangyari na gusto nating pag-usapan, ano? Sinabi ko dito, di ko mo tatakbo <laughs> kang presidente, gagawin mo ng pagiging author <laughs> ng isang libro o gagawa ka ng isang librong pambata, no? Ang nakapansin-pansin kasi diri, mga kaigsuonan, no, ang mahalata nato, murag wa man ta kahibaw nga kini siya is nagahimo og libro bisan pag Binisaya nga libro, <laughs> no? So dili iyang linya, dili niya na kung saan di mo naman linya o wala kang expertise diyan. So huwag ipilit, no? Huwag ipahamak ang isip ng mga batang mag-aaral. So, nakakagulat kasi din ang kanyang reaksyon nung tinatanong na yung kanyang programa o yung kanyang proposal na maglimbag, no? Limbag means yung salitang Tagalog yan, maglimbag yung magre-reproduce o magre-reproduction ng libro na kung saan pinakita na maraming na nakakaalam yung tawag nito, isang kuwago at isang kalapati ba yun? Hindi, hindi. Kuwago at ang parrot kasi loro, no? Loro at ang parrot, loro at ang kuwago. So, marami na, lumabas na sa TV yan, pinag-uusapan na. So, gusto ko lang pakinggan natin itong sasabihin ng isang magaling na si Manuel, yung isang congressman natin, no? Yung batang-bata na kung hindi ako nagkamali, cum laude ito nung graduate. So, bigyan natin ng pakikinig yung kanyang mga sasabihin, ano?
Yung 10 million peso project na children's book. Madam Chair, dahil ayaw din po ng resource person ng question and answer, then ang paraan ko na lang po ay hindi patanong. Tell the committee sino po ang editor ng children's book na ito.
Madam Vice President.
Madam Chair, <clears throat> all the answers are, oh, well, wala yan doon sa opening statement. I will forgo the opportunity to defend the Office of the Vice President 2025 budget proposal by question and answer. And I will leave it to the
Madam Chair, I did not
Ayun. Putulin na natin kasi <laughs> imbis na sagutin niya, no, kung sino ang editor ng iyong libro, yung gusto mong punduhan ng 10 milyon, no? Ang balak nito is 10 milyon na pera para punduhan yung kanyang libro, no? Tinatanong siya kung sinong editor. Yun na, ang sagot niya, pambubuli, no? Pamimilosopo, no? Kung sa Bisaya eh kwinanggol, <laughs> no? Imbis nga tubagon sa saktong paagi kung kinsa ang editor, wa niya tubaga. Ang paulit-ulit niyang sinasabi sa Congress ay di nato na istoryahan kay ang pag-anhi namo diri is para sa budget sa 2025, pero sayop na siya, no? Kay ang pag nagsalang ka ng mga budget proposal, ang Kongreso may rights, no? May karapatan para busisiin, magtanong doon sa mga dati inyong pondo, saan napunta, etc. So ang sagot niya, pamimilosopo, nagmaldita, no? Murag spoiled brat, no? Nagmaldita. So ipadayon nato ang gisulti ni ano, no, ang gisulti ni Manuel.
No, ipadayon nato.
Yan ang nangyayari kapag
Nadi-distinguish ano yung tanong, ano yung hindi. Pero since ayaw pong ibigay yung name ng editor ng children's book, ito kasi yung point natin, Madam Chair. The book contains many errors. Sige po, pakita po natin. Kasama po dyan, dahon ng banahaw. Wala naman pong dahon ng banahaw. Baka anahaw po yung tinutukoy. Yung word na sila, dapat po sina. Tapos yung walang awa, dapat nga may hyphen po iyan. Tapos, Madam Chair, nakalagay din yung pugad daw ng kwago ay nakapatong sa sanga. Madam Chair, sabi ng mga eksperto, ang owl's nest, hindi po ay nakapatong sa sanga. Nasa either butas po yan ng mga puno or nasa ilalim ng lupa. Next, Madam Chair, this book is not child-friendly as per writers kasi pag children's book, Madam Chair, hindi lang yung text yung mahalaga, pati yung visuals, Madam Chair. So, yung illustrations are not cohesive, para yung elements pinatong lang sa background. Tapos, low value ito for illustrations kasi, Madam Chair, kahit nga yung pangalan ng illustrators ay maliit compared dun sa pangalan ng author. When in fact, for a children's book, magkasimbigat po ang papel ng illustrator tsaka ng author. Also, Madam Chair, sa content, nag impose po siya na kung paano dapat umasta ang isang kaibigan. But, Madam Chair, for children's books, dapat hindi siya nag impose ng anumang bagay sa bata. It should be fun. Masaya lang dapat yung bata na binabasa.
Yun, no? So nakita na, <laughs> no? Nakita na yung mga sayop-sayop, no? Nakita na yung mga sayop-sayop. Imbis nga angkonon ang pagkasayop, wala, <laughs> no? Gahi kay ulo, no? Matinga ta sa iya ngano man gyud nga di man siya magpa, kung sa Bisaya, di siya magpasagda, no? Murag lisod na nga leader, no? Kung naa siya sayop nya mosulti ta ay dili siya magpabadlong o kung sa laing istorya sa Binisaya, dili siya magpasagda. So daghay istorya si Manuel kay kini si Manuel, dili ni siya abogado, no? Pero cum laude pod ni, maayo pod ning utok, no? Kining atong VP, abogado kuno ni siya, pero hindi nga siya kasi expert diyan sa paghimog mga libro, no? Ngano man yung ipugos man gyud nato kita nga mga Bisaya, di ta magpaluma-luma. <laughs> Kay labi na kung ang himuon nato nga libro ay Tagalog, no? Kung siguro kung Binisaya nga libro, okay lang, no? Basig di ta magkasayop-sayop. Pero kung sa wikang Pilipino o kung sa Tagalog yan gagawin, maglisod gyud ta, no? Maglisod gyud ta. Kay di man ta expertise anang paglilimbag o paggagawa ng Tagalog na libro. So, ang nahitabo, puro na lang siya kwinanggol, no? Imbes nga motubag na lang siya nga, pwede man siya moingon nga, "Sige, di na lang nako na ipadayon." Wala may mawala, di ba? Mas hahangaan pa siya ng tao kung marunong siyang mag-akseptar sa iyang mga sayop. So, pinilosopo, bully, no? Binubully niya yung mga nagtatanong. So, ano pa bang kalalabasan niyan? Ang isa ko lang ipaalala sa inyo, no, mga kauban, kining libro hagod, no, bisan pagdaghan ng sayop, parehas anang dahon ng anahaw, imbis na dahon ng anahaw, dahon ng banahaw ang sinulat niya. Tapos yung pugad ng kuwago, hindi pala gumagawa ng, hindi pala gawa sa yung hibla ang pugad ng kuwago. Ang kuwago pala ay naglulungga o nangingitlog doon sa mga butas ng isang puno, no? So, daghay sayop. Kita baya nga mga ginikanan, di ta ganahan anang ang atong anak magdala og test paper o mga spelling book o mga textbook nga mga pangbata nga sayop-sayop, no? Sayop-sayop ang mga spelling, no? Sayop-sayop ang mga gi-example, no? Kita nga mga ginikanan, makabasa lang tag mga libro nga naay mga sayop, daghan na kaayo tag kiyaw-kiyaw, no? Pero mao nang nagsige tag kiyaw-kiyaw o nagsige tag wa ta ganahi sa mga libro nga atong dala ng atong mga anak, tungod nga di ta gusto nga sila makat-on sa mga sayop-sayop pod nga libro, no? So, kini siya, wa pa man madayon, balak pa lang, gusto pa lang niyang i-mass production, eh, pinipilit niya na. At no one can stop. <laughs> No one can stop her, no? So, kita'y problemado ana, kita nga mga ginikanan. Kay sayo nang ka, mokalat ang libro sa elementarya na mga eskwelahan, eh, hinimo sa usa ka vice president nga sayop-sayop. Ang importante sa iya, ang iyang picture, no? Ang picture niya nga tuwa didto sa likod, no? <laughs> Unsang dako kaayo ng kabuang, no? Dako kaayo nga kabuang. Ituman nimo imong gusto para lang makita nga ikaw naghimo adto, naa imong pangalan, naa dako kaayo ang imong picture, pero way kwenta ang content o ang sinasabi ng libro. Mahirap 'yan para sa mga bata, labi na yung mga grade 1, grade 2, grade 3 nga kinahanglan sila mga libro nga pambata gyud. Unya dili nakakalito, no, hindi nakakalito ang mga nakasulat, no? So palpak, <laughs> no? Palpak at di ta pwede mosugot sa iyang gusto mahitabo, no? Kini naa lang gali ko'y gusto ipakita kini oh. Kini iya ning kauban sa DepEd, no? Mga undersecretary yata na ni, undersecretary ni siya, no, ng DepEd noon. Pero paghawa ni Sara sa DepEd, ninghawa pod ni sa DepEd. Kini si Attorney Pua, Pua yata ni o Attorney Pura, Pua, no? So <laughs> sa akong tan-aw, makaluluoy ning tawhana ni, no? Murag <laughs> kung pwede lang ni magsalita, talikuran sa iyang agalon, moingon siguro ni nga nganong nakuyog pa ko ini nga bayhana, no? <laughs> Murag ginatagaan lang nato ga impresyon ang iyang nawong diri, no, ang mukha niya dito. Parang nagsisisi ito, eh. <laughs> Bakit pa siya napasama dito, no? Sayo na ka, ipipilit yung libro nga palpak naman, sayop-sayop, no? Di ta kita nga mga Bisaya, di man gyud ta expert ana gud, <laughs> no? Kung binisaya siguro yung libro, pwede yan. Pero Tagalog, eh. So ipaubaya nato sa mga kamao sa Tagalog. Dili komo vice presidente ka, eh, ipugos nimo ng imong mga kabuang, no? Kabuang tungod kay istrikto ta pag-abot sa mga libro nga makatabang sa mga bata, kita nga mga ginikanan istrikto, mangantyaw man gali ta anang mga sayop-sayop nga spelling, mangantyaw man gali ta anang mga nasayop nga pagkasuwat sa mga libro sa mga bata. Kini pa kaha nga pagsugod pa lang, eh, sayop-sayop na, pero ang gusto niya mahitabo, eh, ipadayon. Kamo, unsa inyong pananaw ana, no? <laughs> Sakto ba na nga pugson, no? Pugson ang kwarta nato para gastusan ang iyang libro nga sayop-sayop?
Isip-isip din, no? Dili angay labanan o kuyugan o taga-agigayon ang iyang mga sayop. Nungka, di ba? Okay, so paki-subscribe, no? Paki-subscribe, paki-share ang atong video karon. Tungkol ito sa isang vice presidente na <laughs> nagwawala na kasi gusto niyang mailimbag o ma-produce yung kanyang librong mali-mali naman. Okay? So, ingat tayong lahat at mabuhay tayo.